Hello, we are in Fredrikstad. That is a city in south of Norway. And we are walking now over to the old city. We're gonna look at the have nice old buildings, they say. So we're gonna have a look, and then after I think we can go on a boat trip. And we'll see. We take a walk and come on, I show you.
Ah, uh, ito pala yung, ganito pala yung istorya dito guys. Um, yung sapa na yan, o yung tubig na yan, pinaka-protection yan kapag ka, kasi dati may giyera, nung giyera dito hindi makatake doon sa, doon sa ano na to, doon sa uh, bahay-bahay, doon sa mataas na ano, lugar kasi may mga masinggan, ayun oh, masinggan ang dami. Mamaya pakita ko sa inyo guys ha, para makita nyo rin ang aking pin, ang aming pinupuntahan ng asawa ko. Ayan pala siya.
And before it was uh, over all water.
Oh yeah.
And then you have like a bridge uh, which you can, and you can open, you can take the bridge up so it's closed.
Uh-uh. Oh yeah.
Uh,
We can go to the bridge.
okay.
Mm-mm.
Because this, this is new, this road here, because before it was closed, everything, huh?
Ah, bago pala tong daanan na to. Oo. Tapos itong tulay na to, yung tulay na yan, ano pala yan? Ah, lumang, pinakaluma yan nung panahon ng may giyera dito. Ah, matagal na pala tong tulay na to. Tapos, ah, kapag may darating na ano, na mga, ah, yung mga kalaban, itong tulay na to,
So this is the old.
sinasarado or inaangat siya so hindi makakatawid yung mga kalaban. Oo. Ito oh, yung ano.
So bef bef
Can you hold asawa? I, I will explain.
so before there you could say you can lift this up.
Ha? Oo. Ito pa, ito pala.
You can lift this all the way up,
Ito pala. Inaangat ito, inaangat ito pataas. So from galing dito, ah, inaangat siya papunta sa doon banda para i-close siya para yung mga kaaway hindi makakatawid.
all, all the way.
So lugi yung mga kaaway, hindi makakadayo sa dito banda rito sa looban. Ay, ganun pala yun.
Ito pala yung is entrance papunta sa Old City. Tinatawag siya na Old City kasi ah
See, this is from sixteen ninety-five.
ah
So that is how much? eighteen, nineteen, twenty. So that is three hundred and twenty-five years old.
three hundred twenty-five years old na pala ito, itong Old City. O, ayan, papasok tayo dito.
Not all of the city is old, but good part of it.
Yeah. Yeah. Ah, hala, may mga ano, oh. Why, ma, wa, may mga souvenirs.
And then people was living here behind, behind the barricade, huh, to be safe.
Oh, yeah. Ayan, guys, oh. Yes. Yan pala yung pinaka-gate, oh. Oh, ganun. So, uh, I want to look. Alam nyo naman ako, guys, mahilig ako sa shopping. Si Miss Shopping talaga ako. Para siyang ano, probinsya or yan, tahimik dito. Ang tahimik. Pero doon banda may nag, mga nagtitinda. Ay, may mga damit dito. Oh lala. Ayan na naman si ako. Si damit na si ako. Ayan, may mga damit dito. May mga damit si ako.
And this bridge uh, in front, you can open in the middle, so it goes like open on both sides, so you can have big ships uh, going under.
Så er det bil, bilparkering.
Okay. Okay. Oh, yeah.
Yeah, that also can they can lift up this bit there.
Mm. Mm.
Take, take video of this one, see how that. This they can lift the whole bit up.
Yeah. Mm.
And then big boats can go under.
Kaya itong tulay na to, hindi na tumakulong sa taas. Kaya pwedeng pumasok ang malalaking barko dito. Ayan. Diba? Ciao.
Only for vehicle.
Gutom ka na?
Nei. Hindi.
Double price. Double price. Uwi na kami guys. Ang lamig dito sa aming pinuntahan. Daming kalapati. Oy, oy, oy. Det er kaldt, min mann.
Ja,
Å, herregud. Og så big girl, det er veldig langt vei.
ja. Nei, jeg må ha kort.
Så vi går her, ikke sant?
Ja.
<laughs> Hinabol ko yung ibon, kalapati.